Magandang umaga nga mga ka-Cirdiz. Eh, maaga pa lang, araw ng linggo. Ako ay pupunta sa Sibs gawa. May in-order ako kaha nung isang araw at doon ko pinadeliver sa Sibs yung aming electric stove na papalitan ko na <laughs> kasi a uh, couple of months nasira ngayon. Alam kong kaya kong palitan kaya lang wala pa ako sa mood. So eh ngayon mukhang nasa mood na ako kaya talagang bumili na ako nung isang araw, pinadeliver ko na. So mamaya install ko dun sa ating kusina. Pero bago ang lahat, magsisimba muna kami kasi linggo. So ang plano natin ay pick upin sa Sibs yung stove, dalhin sa bahay, simba tayo, mag-lunch tayo. Then after that, saka natin i-install yung electric stove, induction stove na binili ko. So D I Y ulit tayo. So guys, samahan nyo kami today, araw ng linggo dito sa Cirdiz Family, Filipino family in Belgium. Let's go! Ay, ganyan pala panahon sa amin ngayon. Nawala na yung magandang panahon, malamig na, it's two degrees. Ayan, kita sa kotse, two degrees. At mahangin at maulan. Taglamig na talaga. Okay guys, see you later. Punta muna tayo sa Sibs. Okay, dumating na nga tayo dito sa cafe. Ah, ganito pag pag linggo, sarado lahat. <laughs> Rest day, literally. Walang mga tindahang bukas. Ang mga bukas lang ay sinihan, restaurant, at simbahan. <laughs> Ito nga yung ating electric stove. Ah. Pick up lang yan. Alright. Hmm. Sarado na ulit yan, Sibs. So, info lang. Kung napapansin nyo, hindi ako nag nagbibideo pag nasa kotse kami or pag nagda-drive kami. Kasi dito ay napaka-stricto ng rules about doon. Pag nakita ka sa camera or ng police, nakapit mo yung cellphone mo, ay napakalaki ng penalty. At makukumpiska ang lisensya mo for two weeks. So magbabayad ka na ng almost four hundred euro at kukuhanin pa nila yung lisensya mo for two weeks. Kaya hindi kami nagte-take ng risk. Well, ako hindi ako nagte-take ng risk. Hindi worth it na mahuli na nagbibideo or nare-record habang nagda-drive. Pwedeng ilagay ang, kung ang cellphone mo ay may mount, pwede mong ilagay yun doon, pero hindi mo pwedeng pindot-pindutin. So, uh, sabi nga nila ay kailangan libre ang kamay mo sa manib- manibela for all time. So, kaya hindi nyo kami nakikitang nagbibideo. Lalo na pag ako ay nagdadrive, hindi ako nagbibideo talaga. Alright, info lang. Nadatnan ko sa bahay. Getting ready na din si Apo.
And Ate Macy is ready na. Siyempre si Missus Wow!
I'm brushing my teeth.
Ha? Tali ng buhok. What? Can you go a little bit backwards and I want to see you how you look like. Come on. Come. Your hair is so much. Oh, stop, stop, stop. Your hair. Your hair is a lot of ponytail. What? Why are you <laughs> doing that? We are ready to go to the church. Oh, be careful. Alright guys, nandito na uli kami sa simbahan kung saan kami sisimba sa Scherpenheuvel.
Oh, oh.
Bye.
Wait, they're decorating for Christmas.
<laughs> It's cold na. Pakita ko daw, may Christmas tree na dito. <laughs> Alright, nandito na ulit tayo sa Scherpenheuvel.
I spiders.
Uy, it's eleven o'clock. Okay, tapos na ang misa.
Stop.
Kakain na muna kami ng lunch bago kami umuwi. Okay, dito nga tayo nakapili ng kakainan.
I guess I will have shrimp.
Restaurant Leeuw Van Vlaanderen. Yan.
I mean,
Uh, cheers! <laughs> Cheers, Mommy! Uh, cheers! <laughs> Ayla, Ate Macy is the baby of Mommy now.
step here. And I'm the baby up.
Because you're a daddy's girl.
My first baby girl is now a lady, my goodness.
<laughs> Yeah, young lady na si Ate Macy. Oh. Yeah, next time she gonna next time she gonna drink wine also.
No, no, no.
Are you never Are you never gonna drink wine, Ate Macy? Pen. Tingnan nga yung pagkain namin. Ito in order ko. Yan. Ossotong. Dila ng baka na may Madeira sauce. Yan. Ah, ganyan pala yun. Akin yung princess oh. And I love, of course, croque monsieur. May kakainin tayong salad. Si Mami ay puree. Puree sa'yo. Ayan na yung puree. Nandiyan na. Ah, sa tabi. Ah. Oo. Ayan yung puree, oh. Inobe nila. Smakalek. Ate Macy, spaghetti bolognese. Yummy. Ayla, you can eat it with your hand. Do you want to cut it? Ate Macy, wash your clothes, ah. Is it yummy? Use the spoon also. Don't put your mouth inside the thing. Ah, ah, we're gonna ask the spoon. Okay, guys. Ate Macy will teach you how to eat spaghetti the proper way. Come on. <laughs> Don't be shy. Come on, Ate Macy.
I do not know
Uh,
Like this.
how to do that.
uh, there you go.
Look like this.
So you put and you twist the fork on the spoon. Okay. Like that. Yeah. Okay, you can eat it already, Macy. Macy, you're so pretty.
Dahil palang kumakain dito.
Lahat naman. So, hindi makalat. How you eat toast. <laughs> Just like Ayun, alam ko na tawag sa Pilipinas na ito. Lengua, dila ng baka with Madeira sauce, alcohol yun, Madeira. <laughs> Kakao, ay, nalaglag. Okay, executed yun sa akin. Kaya Ate Macy, may natirang sauce na lang. Halos ubos na yung pasta. <laughs> Mami din. Si Ayla, oh, bitin. Nagtinapay pa. <laughs> Bitin yung kanyang toast. <laughs> Macy, gutom pa siya. Kaya may ice cream pa siya. Nagtitinda si Mami. Ako nagko-coffee. Si Ayla, chocolate na lang siya. Is it fun today, girls? We went to church, then we eat lunch here. Dito kami nag-lunch. Belgian, Belgian Brasserie restaurant. We're going home now.
I love
A violin mean what?
A window.
A windmill. Baliw.
No, those tiny windy
Ang hangin. Habang nakakain kami, umulan pala.
men.
Buti na lang nasa loob tayo.
<laughs> Buti nasa loob tayo. Malamig na talaga. <laughs> Nang hindi ka labi ko ba? <laughs> Mainit kasi doon sa pinanggalingan natin. Tapos paglabas natin, ganyan pa ang panahon. Basta ang ganda ng asawa ko. Oh my God, mommy's so pretty. <laughs> Is it cold?
Baliw.
Ah, wow! <laughs> Okay, uwi na muna kami. No, I said mommy is pretty. Oh, wow! <laughs>
No, when I shake.
Baliw.
You say, how do you shake? <laughs> Yeah, that's like when you did pee-pee, ha? <laughs> Kinilig daw siya. Okay, let's go. Pa kami tapos. May bibilin daw ang mga chikiting patrol. Uh, may birthday party pupuntahan si Macy sa Friday. So, mamimili na kami gift para sa kanyang kaklase. May invitation siya ng birthday party. Punta uli kami doon sa Dreamland kung saan nakakabili ng mga toys. Sabi naman tong mga nagugustuhan ni Apum Apum. Mga Monster High. Oh. Look, this, this what you're gonna get. Here, behind, these are the dolls that you're gonna get.
No, one of them.
One of them.
Okay, but I thought
She changed her mind pa.
it's the
Okay.
Alam niya rin, tama oh.
Ano, anak mo, manang-mana sa'yo. Oh. Amin na namin tiningnan. <laughs> Ayan, dito naman kami sa mga ano, stickers, stickers.
Ito kay Macy, oh, mga glow in the dark sa kwarto.
Nakarating din kami ng bahay, inabot ng siyam-siyam bago makapili. Alam niyo ba kung anong napili ni Ayla? Eto! Yan ang napili niya with all the things na tiningnan namin.
May pa-monster monster high pa.
May pa-monster monster high pag gusto pala yung mag-drawing. So, couple months ago, nasira nga tong ating... Yan, sira na yan. Hindi na nag-on yan. So, kailangan palitan. Nakabili na tayo ng pampalit. After a few months. Kasi unang-una, wala pa ako sa mood magpalit na ito. And pangalawa, wala akong idea kung paano siya papalitan. So, nag-research, nag-research ako sa YouTube kung paano. Sa palagay ko naman, kaya kong palitan. So, let's see kung kaya natin siyang palitan by ourselves. D I Y lang. Guys, kung may pareho kayong system ng, ano ba tawag dito, honey? Drawer. Na ganito yung drawer nyo.
To my drawing, but
At uh, gusto nyo siyang tanggalin. Ayun yung isa natanggal ko na.
close your eyes.
Ay may pin lang dito sa ilalim na pipindutin.
Five minutes.
Yan. Itong plastic pin na to.
Mommy, it's time, Mama, to reveal my blood.
Yan. Ito, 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 ito. Yan.
Excuse me.
Pipindutin na yan, tapos hihiwalay na siya. Matatanggal na yung lock niya, tapos iaangat nyo na lang.
Excuse me.
Dito, clip. Ipupush nyo yan, tapos iaangat nyo.
The first one reveal.
Yun. Oh. Yun. So, natanggal na natin siya.
Now let's just gonna draw a normal.
Mm-hmm. Kaya natin siya tinanggal kasi kailangan natin ma-reach yung saksakan ng stove. Yan. So, wala pa akong idea kung ano nasa loob ng box na yan. Pero alam ko, yung sukat ng stove ko na binili ay kasukat na ito. So, ta, buksan natin. Wala pinaka-importante, huwag niyong kakalimutan patayin yung kuryente. <laughs> Buti naalala ko bago ko buksan itong ano.
Daddy, maybe you like
Okay. Shh, what? So, ganito pala yan. Ang dami palang wire nito. Kaya kailangan ko muna ng picturean yan kasi wala akong idea about electricity. Nagdi-D I Y lang tayo. So, picturean ko yan para alam ko kung anong kulay nung uh, anong kulay nung kawad ang i-connect natin. Okay. So, bubuksan na natin itong stove na bagong bili natin para hindi tayo mag-double work. Titingnan natin yung mga cable sa loob nito. Ayan, natanggal na nga natin sa box. At ayan yung ano.
Ulo. Alright. Ayos. Kompleto. I got the color of the the wire. So, itsy pitsy lang to. Oh, ito yung lock para pag naipatong na hindi nagagalaw yung ano. Meron din dito sa kabila yan. So, so, pagtatanggal na ito. So guys, nakapatong lang yan, na naka-lock lang yan sa ilalim. Kung mapapansin nyo, yeah, here. Ito, ayan. Ito yung lock, yan. Nakaganyan yan. Tapos hindi mo na ma- mahuhugot. Para, pag ginanyan mo, pwede mo na siyang itulak pataas. So, simple lang yan. Apat yan. <laughs> Tapos, itutulak mo na siya pataas pag naka-align na siya ng ganito. Yun lang yun. <laughs> Okay, natanggal na natin yung cable. Ngayon, aangat na natin tong stove natin.
I know how to stop that. I can do it.
Huh. And here we go. Tanggal ang old stove. So, iba yung lock system niya, ganito. <laughs> Spring type lang pala yung lock system niya itong bago nating stove. So, i-mount na natin siya.
You win, yellow.
Mount na natin siya dito.
Is it already clear?
Slowly.
Can I kiss it, Daddy?
Not yet. Ipasok natin yung cable doon. Bago natin i-lock. So, mount na natin siya. Alright, na-mount na natin dyan. May nanggulo lang na bata.
Hello.
Kaya hindi natin na-ibig.
Daddy, is, is it?
Alright, ikakabit ko na lang yung cable. So,
Can I touch it?
tas tapos na yon. At, ready na nga ang aming bagong electric stove. <laughs> Induction stove. Yan. Alright, mamaya tatakpan ko na lang yon. Sinubukan ko muna bago ko sa takpan. And it's working. Tingnan natin. Alright. Alright, it's warming up that one. This one, let's try.
Induction yan eh. Gagana lang siya pag may magnet. Okay, Missus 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 not Macy. Mi, may bago ka ng stove. Wihi! Tsura nito. Pogi points na naman tayo. May bago ng stove si Mami. Okay na uli ang stove namin. Installed. Ayan na. Nagana na yan. <laughs> So, hope you like this video, guys. Mga D I Y induction built-in electric stove install natin. So guys, again, this is Cirdiz Family, Filipino in Belgium. Sana nagustuhan niyo itong video na to at sana nakatulong din ako sa inyo. May natutunan kayo sa pag-install ng built-in uh, electric stove. So guys, don't forget to hit that like button and subscribe to support our channel. Again, we are Cirdiz Family, Filipino in Belgium. See you next time. Bye-bye.